2 minutes? Hindi naabot yung bomb squad. Kailangan i-evacuate ang mga tao. Enriquez, Samson. I-secure mo si Mayor tsaka si General Espanto.
Sir.
Yes, sir.
Tutulong din ako.
Salamat, Jared.
Sir, may oras pa. Ilalabas ko yung bomba.
Sigurado ka? Delikado yan.
Oo, sir. Para ma-minimize din yung damage.
Sige, Kundi, mag-ingat ka. Let's move!
Yes, sir. Yes, sir.
General, kailangan niyo po sumama sa amin.
Nangyari?
Mamaya na namin papaliwanag.
Pasensya na po. Pakiusap po sa lahat na kailangan po natin lumabas ng mabilis dito sa venue. Meron po tayong emergency situation sa loob. Men, secure all the guests. Let's move!
Ano nangyari?
Mabilis na natin rumonda para makasilip tayo sa event nila Bobby.
Event? Sa Station 12?
Oo.
Bakla, pagagalitan tayo ni Bobby. Paano pag nahuli tayo doon? Talaga, tigas ng ulo mo eh.
Magpapakita ba tayo? Sisilip lang tayo. Ikaw ganun ka.
Oo nga, no? Sige. <laughs> Oo nga.
Ay! Bakla may natutulog.
Bakla, lasing yan. Ayaw mo na yan.
Ano ka ba kahit na? Mamaya maiskoba yan eh. Teka. Si Sir Eric yun ah.
Sir Eric? Bakla si Sir Eric nga. Dalhin natin sa ospital.
Ate, mukhang may nakakuha ng bomba. Tinapon niya doon sa malayo.
Ano ngiti-ngiti mo? Hindi mo ba alam? Nasira lahat ng plano natin, Trisha.
Pero ate, baka naman may dahilan kung bakit hindi nangyari, di ba? Maybe we should think kung tama pa ba itong ginagawa natin. Kung dapat pa ba tayong gumanti, lalo na't may madadamay na inosente.
So ano sinasabi mo? Ha? Hayaan ko na lang na mabuhay yung demonyong yon?
Ate, makakarma rin siya.
Trisha, tayo yung karma niya. Tandaan mo yan!
Ate, please, umalis na tayo habang may oras pa, okay? Tara na.
No!
Ate, anong pinaplano mo?
Umuwi ka na. Ha? Mag-book ka ng flight, tapos pumunta ka sa lugar kung saan hindi ka mahahanap. Kasi ayokong madamay ka. Umuwi ka na. Ha? Sige na.
Ate, umalis na tayo.
Hindi nga pwede.
Kung ano man yung pinaplano mo, huwag mo nang gawin, ate.
Hindi nga pwede, Trisha.
Please. Umalis na tayo.
Bigay sa akin to ni Dad. Ingatan mo. Ha? Ingatan mo. Sa'yo na to. Sige na, umuwi ka na. Umalis ka na. Sige na, sige na.
Ate! Ate!
Oo, okay na ako dito. Are you okay? I'll take it from here.
Kailangan po namin kayo ihatid.
Walang aalis!